Rafael Bermoza Vlogs Burv is not connected with any famous vloggers. Example, Cong TV, V. Cortez, Veen, Boss Keng, Pat Velasquez, and etc. This is not promotion or affiliation, and this video is featuring unreleased vlog purposes, and many more video in my vlog content, so that's all in time. This video is for entertainment purposes only. We do not, in any way, or harm anyone. Please watch at your own risk and get ready to laugh out loud. So sit back, relax, and enjoy.
So ayun! What's up sa inyo mga Lods? Magandang mainit na hapon sa inyong lahat. At sorry guys, malag. <laughs> Magbabalik tayo sa panibagong video natin for today at tingnan na natin at nakasalamin tayo dahil marami pa tayong i-edit na video. Ayan, so medyo busy pa ako for today's video pero magbabalak-balak naman na din ako mag-vlog sa ngayon. <laughs> So, ngayong araw na to ay ang Unreleased Vlog number 4. Ayan, so wala tayo dito sa dati nating kuta. Ngayon ay nasa ibang lugar tayo guys. Ay, tingnan mo naman, oh, iba sa surroundings, so, at nasa eskinita pa naman yung lugar eh. At sorry na date kung may natutulog na bata or may natutulog sa background na to dahil ako lang mag-isa dito at lumabas para makapag-vlog tayo ng kung ano-ano dito. So, welcome nga pala sa Unreleased Vlog number 4. Ang itong content na ito ay sa Flores de Mayo 2023. Wait lang. So, ito pala ang Flores de Mayo 2023 Unreleased 4. Ayan, inulit ko lang ha. At baka kasi hindi ko nyo maintindihan eh. At least hindi ko magawa ng full video pero magbabalak lang din ako ng mag voice over do sa vlog na ito. Kumbaga, vlog documentary lang ang gagawin ko dun sa video na ito. Dahil ang unang event pa lang ito ay ang misa. So, hindi ko muna ginawa yon. Siyempre, share ko lang sa inyo kung ano yung misa nang ginawa sa ano. Itong misa na yon ay binigyang basbas tayo ng Panginoon na para sa gagawin na Flores de Mayo ay sana hindi umulan ng malakas at bahagya at sana tayo ay ligtas pa rin at makaiwas din tayo sa kapahamakan at manalangin din tayo sa bawat Panginoon. Ayan. Amen! Peace out. <laughs> Yo. So ayan, back to the video tayo guys. So Ayan, umpisahan natin ang vlog na ito ng Flores De Mayo 2023. So, ang date natin ngayon is May 27, 2023. Today is Saturday and mainit na hapon. Time check nga pala guys, time check. 2:40 ng hapon. Ayan, so medyo hapon na din, ano? <laughs> Sana hindi umulan. So, tara, samahan natin ang ating journey na simula na ito talagang pangalawang event nandun sa school namin. So samahan nyo sa aking journey kung paano talaga nag-umpisa ang Flores De Mayo at ang paghahanda namin talaga. Hindi talaga literal na nagsimula, kung naganap na talaga ang Flores De Mayo 2023 at meron naman talagang content eh. So sasabihin natin ending ng ating video natin. So ano pa hinihintay natin? Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko na ito, aba, mag-subscribe na kayo. Click the notification bell icon para updated na rin kayo sa mga bago naming i-release na vlog videos. So, currently ako lang nagre-release ng video eh. So, wala pa akong editor. So, maghanap pa ako ng editor. So, ito na ang unreleased vlog number 4 natin. So, mag-voice over lang ako doon sa video na ginawa ko. So, ayan. Bale, 3, 2, 1, tayo na. At i-enjoy natin ang Flores De Mayo 2023. Kahit di ako nakasama doon sa magbuhat. Ayan, so wag na natin ano yun. So let's go. Ngay! So ayun na nga po, magandang hapon sa inyo mga Lodi. And then for today's video ay magkakaroon na ng event. At ito ay tinatawag na Flores De Mayo dito sa school namin. Itong event na ito ay sineselebrate tuwing buwan ng Mayo at bukod pa dyan, ay meron din itong sagala na pinaparada sa labas at sa buong highway. Kaya nagkakaroon ng closure sa daan dahil sa piyesta na ito. So tara, samahan nyo ang aking journey dito sa school namin. So ayun mga Lods, nandito tayo sa St. Pius Institute. Ayan. So ilang sandali lang at magsa-start na ang Flores de Maria. Ayan, so hindi ko binidyo ng buong detalye. Ayan, so medyo malag. So hopefully na magkaroon tayo ng short video and short montage dito. And highlights dito sa school. So, ayun. Habang ako ay nasa school at medyo nakakainip na rin naman, ay naisip ko rin na gumawa ako ng short video about sa event na ito. At bukod pa dyan, hindi basta-basta ang ginagawa ko to, and then for highlights lang ito only, and then kung sa magkakasyahan ko at kung paano magkasya ang montage at video na aking gagawin. Enjoy! Shoutout nga pala kay Kevin Arispe. Kevin! Kevin! Yeah! Shoutout nga pala kay Kevin Arispe.
Naka-video to par! Habang ako ay nagmamasid sa loob ng school at gumagawa ng video, ay may nag-request sa akin ng isa sa mga estudyante dito sa school namin na shoutout request. At ito sila, panoorin natin. So may nagre-request ng shoutout.
Hope and charity are strongly exhorted by the Church that a true Christian must also possess.
Shoutout nga pala oh. Shoutout nga pala ng grade 11 STEM 4.
Faith is defined as belief with strong conviction.
St. Alphonsus Liguori.
Opo.
Mary Reina Esperanza,
Ano pong pangalan ng YouTube niyo?
Rafael Bermoza.
represented by
Ha?
Rafael Bermoza.
Okay.
Lorraine Nabong from Our Lady of Mount Carmel.
Ikaw hindi, ikaw yung ano ko sa Index eh.
A biblical definition of hope takes it one step further.
Real name ko, Rafael Bermoza. Ayan, shoutout nga pala kay ano, Rafael Bermoza.
Hope is an expectation with certainty that God will do what
B? Letter B? Or B?
RAF.
He has said.
Ah, RAF.
We have Reina Esperanza, who carries an
Eh, yung Bermoza. B. Boy.
Oo.
Kuya, Gaming Tigers ka?
anchor as a symbol of hope.
Oo.
Yung team.
So, ayan, i-feature ko lang ulit si, ano, shoutout nga pala kay Jelaine Nicola Bier. Jelaine!
This would be followed by the Carroza of Mary, Mother of God, followed by our students.
Ito, i-feature natin siya. Ayan, so, i-feature natin siya sa video. Ayan. So, hindi ko na din patatagalin to at ito na sila, ang mga nagagandahan at mga nagagapuhang representatives dito sa gaganaping Flores de Maria 2022. At ito rin, kasama ko rin sila sa gagawan ko ng montage video and then sa highlights ng gagawin nating parade for this year. And then for this day pala. <laughs> Sorry. At hindi ko na patatagalin to at may montage pa akong gagawin. So, papakita ko sa inyo sa TV ang ginagawang montage. So ayun mga lods, at hindi ko na patatagalin to at dahil nakakaya din maraming tao and then privacy na rin sa mga ibang students at sa mga kaklassmates.
Gate of Heaven and Earth, represented by Maria Bridget Bahal. A gate is an entrance to have access to another space.
So ayan, hindi ko na patatagalin to. Montage in 3, 2, 1!
Through Mary disfigured.
DJ Bonbon Remix. So ayun, at bibitinan ko na naman kayo ng kaunti dyan sa video natin ngayon. Ang una palang event natin dun sa St. Michael's Institute ay ang misa sa Flores de Mayo kung saan binibless natin si Virgin Mary. Ayan, so <clears throat> Ito pala masasabi sa inyo. Ito talaga ang literal na misa kasi ang content na yun, bawal talaga mag-video. Ulitin ko lang ha, maingay kasi. Sa kalagitnaan ng misa ay bawal ka talaga mag-video doon. Kahit literal na vlogger, no-brainer pa rin dahil sa mga vlogs natin ngayon. At bawal ka talaga mag-video sa literal simbahan, mapasimbahan man lang yan o school, basta bawal talaga mag-video. So, pwede ka naman mag-video sa misa kung naka-on air naman ang iyong channel o naka-on air, pinapalabas na sa TV na ayun. So pasensya na guys at hindi ko na video yung misa kasi bawal talaga mag-video dun. Ayan, so ayan na, konting information lang yan about sa event na ito. So ipagpatuloy na natin ang video ng ating Flores de Mayo 2023 sa kalagitnaan ng parada. Ayan, dala kayo, sit back and relax and enjoy our vlog. Pagkatapos ng highlights at maikling montage video ng aking ginawa, ay nag-umpisa na pala ito ng parada sa buong seksyon. So ayan no, Budo ni St. Michael. Ito ang simbahan. Tapos ayan yung estatwa ni Jesus. Susunod may tatayo din silang munisipyo. Ayan. Wala pa tayo na sa Cavite Vlogs pero binalag nang natin yung buong St. Michael. <laughs> Nakakainis. So may videographer tayo dito. Ayan. Shoutout kay RJ Alalay. At ayun na nga po, pasensya na dahil hindi ko maigalaw ang aking cellphone at hindi ko mabidyoan ng maayos dahil may hawak-hawak pa akong kandila sa aking kamay. At pasensya na kayo kung medyo naitiis lang ako ng konti. <laughs> After ng ilang minutong paglalakad ay narating na namin ang unang destinasyon. San Miguel Cathedral or St. Michael Cathedral. Ganda ng surroundings. Ay, Bacoor ano? Bacoor Parish School. Kala ko St. Michael Cathedral. So ayan, kaya ko ginagawa tong video na to kasi di nila alam na <clears throat> di nila, kala nila nagbo-vlog ako. Yung pala, gagawa ako ng montage for short video dahil short vlog gagawin ko sa akin. So, yun lang ang info natin for today's video.
Pagkatapos ng Bacoor Parochial School at medyo matrapik lang na kaunti dahil sa nagka-aberya, ay kami na itutulak papuntang Barangay Digman. Itong Barangay Digman ay located lang ito sa Kaingin, Bacoor, Cavite. Ang Digman na ito ay kung saan pwede ka tumikim at pwede ka kumain ng mga masasarap na halo-halo dito sa Digman. Puro mga masasarap na halo-halo din ito at pwede ka rin mag-enjoy at pwede ka rin magala-gala dito sa Barangay Digman. <laughs> Pagkatapos ng mahigit 5 minuto na paglalakad sa Barangay Digman, ay tuloy na kaming lumabas sa General Evangelista Street, Bacoor, Cavite. At Bacoor Town proper na din ito dahil ito na pala ang hangganan papunta at pabalik sa bayan. Ang General Evangelista Street ay ito ay nagdudugtong sa mga hangganan ng mga barabarangay katulad ng Siniguelasan, Alima, Banalo, Talaba at maging sa Panapaan at maging ibang lugar sa Bacoor Town proper. Dahil ito na rin nagsisilbing daanan papunta sa iba't ibang barangay at sa Aguinaldo Highway. Alaang Revolusyonaryo ng Bacoor, Cavite. Historical ah. Ganda. Sheesh! Wow! Ganda ng clouds. Kaya pala picture ng kaklase ko. Eh, daming motor. Wait lang ah. Oh, daming motor. Grabe. Pinaiwan ako. Ops! Daming motor. Di ko lang sure kung liliko yata to or hanggang sa simbahan na lang talaga. Tas ng sikat ang araw, grabe. Talaga mga motor na to, pasikat. <laughs> So dito na tayo sa may hangganan. Ah! Ay, dire-diretso na pala to. Kala ko liliko na. Dire-diretso na pala to. May mga motor oh, papuntang Dangbu. Hey, may vlogger.
DJ Nansuya.
Hey, daming motor. Pinaiwan ako. Ko lang sure kung liliko yata to or hanggang sa simbahan na lang talaga. Casa de Pater Mariano Gomez. Tapos Barangay Hall. Ganda, pang historical talaga to.
あなただけ見つめてる。出会った日から今でもずっと。